Maraming mga tao na may iba't ibang kakayahan para magpakitang gilas, ngunit alam mo ba may mga taong totoong superpower na kakayahan? Gusto mo bang malaman? Halika at ating panoorin ang videos, tara simulan na natin.
Sampu, Wim Hof, The Iceman. Kung sinubukan mong gawin ang ginagawa ni Wim Hof, tiyak na magyeyelo ka hanggang mamatay. Ang kakayahan ni Wim Hof na manatiling nakalubog sa yelo ng higit sa dalawang oras nang hindi nagbabago ang temperatura ng kanyang katawan ay nagpagulat sa mga siyentipiko. Nagawa ni Wim na umakyat sa Mount Everest sa kanyang short salamat sa hindi kapani-paniwalang kakayahan na ito. Siyam, Prahlad Jani, The No Eating. Si Prahlad Jani, isang deboto ng Amba Mata, ay nagsabi na hindi pa siya nakakain ng kahit ano mula noong nineteen forty. Maaaring nagtataka ka kung paano siya mabubuhay. Iyon ay, pagkatapos ng lahat, isa sa mga hindi nalutas na misteryo ng India. Minsan siyang nakakulong sa isang silid sa loob ng sampung araw para sa mga pag-aaral sa pagmamasid, kung saan natuklasan na siya ay ganap na malusog sa kawalan ng pagkain at tubig. Walo, Rathakrishnan Velu, The Tooth King. Itong Malaysian na lalaking ito ay dapat makast sa lahat ng toothpaste commercial. Gumamit si Rathakrishnan Velu ng bakal na lubid, ang isang dulo nito ay itinali sa tren at ang isa pa sa pagitan ng kanyang mga ngipin, upang hilahin ang isang pitong coach na tren. Mayroon siyang Guinness World Record para sa hindi maipaliwanag na kakayahan na ito. Pito, Kevin Richardson, The Lion Whisperer. Wala siyang problema sa pagpapaamo sa mga hari ng gubat. Si Kevin Richardson, na kilala rin bilang Lion Whisperer, ay may kakayahang makipag-usap sa malalaking pusa. Nakipagkaibigan si Kevin at nagpapasayaw sa kanyang musika ang mga mabangis na cheetah at nakakatakot na mga leon. Si Kevin ay naging bayani ng wildlife enthusiast bilang resulta ng kanyang pakikipagkaibigan sa ligaw. Anim. Ben Underwood, The Boy Solar Vision. Si Ben Underwood ay nakakakita ng wala ang kanyang mga mata. Siya, tulad ng mga dolphin, ay gumamit ng tunog upang matukoy ang eksaktong lokasyon ng isang bagay. Ang kakayahang ito ay nagbigay daan kay Ben na lumahok sa mga palakasan tulad ng pagtakbo, basketball, pagbibisikleta, football, at skateboarding. Sa kasamaang palad, ang superhero na ito ay namatay sa cancer noong two thousand nine. Lima, Daniel Browning Smith, The Rubber Boy. Si Daniel ang pinakamadaling makibagay na tao sa planeta. Si Daniel, isang limang beses na may hawak ng Guinness World Record, ay maaaring gumulong na parang bola. Kapag ipinakita niya ang kanyang mga kakayahan, hindi maiwasang magtaka kung saan naglalaho ang mga buto sa kanyang katawan.
Si Daniel ay lumabas sa The Tonight Show kasama si Jay Leno, Sports Center ng E S P N, Oprah Winfrey, Bigly's Believe It or Not, Cirque du Soleil, Best Damn Sports Show Period, The Discovery Channel, Men in Black two, H B O's Carnival, C S I, N Y, at America's Got Talent, bukod sa iba pang palabas. Apat. Stephen Wiltshire, The Artist with Photographic Memory. Si Stephen ay isang pambihirang artista na nangangailangan lamang ng isang sulyap upang makuha ang bawat maliit na detalye. Si Stephen ay may photographic memory na nagpapahintulot sa kanya na matandaan kahit ang pinakamaliit na detalye at iguhit ang mga ito sa isang sulyap. Siya ay nakakabilib na tao walang halintulad sa iba. Tatlo. Ngoc Thai, The Man with No Sleep. Ang Ngoc Thai ng Vietnam ay nagkaroon ng mataas na lagnat noong nineteen seventy-three at hindi na makatulog simula noon. Walang gamot para sa kanyang insomnia, at sinasabi ng mga doktor na ang kanyang insomnia ay walang side effect maliban sa mahinang paggana ng atay. Ang kanyang pagod na katawan ay hindi natutulog sa kabila ng pagdadala ng limampung kilo na sako ng feed ng baboy sa loob ng apat na kilometro araw-araw. Ang Ngoc ay hindi apektado ng mga therapies o sleeping pills. Dalawa, Natasha Demkina, the X-ray Vision Girl. Si Natasha ay nagtataglay ng X-ray vision, na nagpapahintulot sa kanya na makakita sa balat ng mga tao. Hindi, hindi ito isang balangkas mula sa isang comic book, ngunit ito ay totoo. Minsang sinabi ng babaeng Ruso na ito sa isang doktor kung saan niya makikita ang lahat ng kanyang peklat mula sa isang nakaraang aksidente sa sasakyan, natatanging nilalang ang babaeng ito. Isa, Daniel Tammet, The Incredible Brain Man. Si Tammet, na may Autistic Savant Syndrome, ay nagpasindik sa mundo sa pamamagitan ng pagsasaulo ng mathematical constant na pi three point one four one, hanggang dalawampu't dalawang libo apat na raan at labing-apat na decimal place sa loob ng limang oras, siyam na minuto. Si Tammet ay mayroon ding kaloob ng wika, dahil nakakapagsalita siya ng English, French, Finnish, German, Spanish, Lithuanian, Romanian, Estonian, Icelandic, Welsh, at Esperanto. Parang mas matalino pa ito kay Einstein.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.